Kag sa Good Vibes, matapos ang madinalag-on nga Bacolod Rum Festival twenty twenty-five, isa ka mas dako pa gid nga selebrasyon ang ginapaabot sa madason nga tuig. May report si Romeo Subaldo.
Sa bilog nga Pilipinas, diri lang sa Bacolod may pinakaingrande nga Rum Festival. Ang Rum Festival ang ginasaulog sa bilog nga bulan sang Agosto nationwide, pero diri lang sa Bacolod nga daw kasubong sa Music Festival ang nagakatabo. Ining suno sa kay Edsel T, ang digital brand manager sang Tanduay Distillers Incorporated. Ini bangod nga may partnership na sila diri sa local government unit sa Bacolod, kag may planta sila sa Negros kung sa diin may bugana nga tubo nga isa sa mga ingredients sa paghimo sang rum.
It's a partnership within the local L G U, uh, local government.
Yes.
So aside sa may planta kami here, and our sugar canes also come here, come from Bacolod.
Yes.
So dun nagsimula kung bakit dito yung pinakamalaki.
Mm.
Uh, so we, with the local government, no, we made sure na our goal is maging known siya, yung Rum Festival, nationwide.
Sang Sabado, sa culmination night kag highlights sang Tanduay Bacolod Rum Festival, rain or shine, nagdagsa ang mga tao sa Bacolod City Government Center para saksihan ang pila ka mga performers nga gindala sa Bacolod. Pero patag ni T, ang Rum Festival, wala nagakasayuran sang puro party kag imnanay lang. Gin-involve man nila ang mga barangay sa performances, may masterclass party sa rum, kag may training para sa mga bartenders.
With the street dance competition. No?
Mm.
So, in-encourage namin yung mga local barangays to join, no, para maging part sila ng festival. So, gumagawa sila ng float, no, na pa-participate sila, may contest kami, we give them prizes, no, for the winners.
Yes, yes. Mm. Mm.
Yeah. So, as much as possible, we want to cater to the whole Bacolod.
Mm.
Hindi lang siya yung piling communities or what.
Suno kay Mayor Greg Gasataya, ang festival dako nga bulig sa turismo sa syudad, kag dako nga bulig sa training man sa mga hospitality management students nga mahibaluan pa gid ang mga paggamit sang rum sa pagpreparar sa pagkaon.
Uh, aside from rum as a drink, it has uh, other uses in food, uh, in uh, cocktails. So uh, we will uh, use this uh, to come up with uh, plans and programs in the development uh, of uh, our students, no? Uh, provide trainings that uh, by the use of rum, uh, they can utilize this as uh, a career, as a profession.
Wala may ginagasto ang L G U sa sini nga selebrasyon, sponsored ini tanan sang Tanduay Distillers. Next year, mas ingrande pa gid nga selebrasyon ang igapreparar. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.